Ayan, hello mga kasari. Ayan, um, uh, dumating na yung order kong Cobra tsaka Mountain Dew na malaki. Ayan. Order ko tig, ano, uh, tig kakalahating, ano yan, tig kakalahating green at tsaka dilaw. Ayan, tsaka Mountain Dew malaki. Ayan, at ang ating resibo is ito. Ayan, ten ten. Tapos, hindi nila kinuha yung ano, yung basyo. Ayan, hindi nila kinuha dito. Ayan, kasi, ah, uh, madumi daw. Madumi daw yung case ko. Kasi nga, doon daw sa bodega nila is walang tubig kasi hindi daw kukunin ng uh, nagdi-deliver doon. Ayan, kaya ngayon, ang gagawin ko is hugasan ko para bukas, order ako ng Coke is, ang um, itong ibibigay ko. Kasi yung kinuha nila yung Coke ko eh. Basyo ng Coke ang kinuha nila. Ayan, halo-halo naman yan sila pag ano, uh, uh, kinukuha nila. Yung parang halo-halo sila, Coke tsaka ano, hindi na sila mahigpit tulad ng dati na super higpit. Ayan, ngayon gagawin ko is, hugasan ko ito. Matagal kasi ito na-stock dito sa baba eh. Kasi ngayon lang talaga ako nagkaroon ng ano na talagang maubos tong mga case na ito. Ayan, meron pa nga ako dito akong Coke oh. Ayan, meron pang Coke. Ayan, may mga case pa ako. Yung mga alak ko pa dyan is hindi ko pa na ano, na-orderan. Kinuha nila yung ano ko doon, yung basyo ng Coke. Ayan, ngayon ay huhugasan ko yan para bukas. Sabi ko, bigyan nila ako ng Coke. <laughs> Kasi order ako ulit ng Coke. Sabi ko kung, kung may Coke pa, meron daw dumating kanina. Kaya bukas, subukan kong umorder ng ilan itong bote ko dito. Tatlo. Ah, apat. Order ako ulit bukas, apat. Subukan ko lang. Pero sabi sa akin nung nagdi-deliver, uh, ano daw, um, titingnan, uh, hindi daw niya alam kung mabibigyan ako. Tingnan mo nga, may ganun. <laughs> Hindi alam kung mabibigyan ako.
Bili po.
Ano yan?
Sprite po nakasali.
Sprite? Wait lang. Ayan, no, meron na talaga siyang ano. Sobrang dumi talaga. <laughs> Ayan, kaya hugasan ko siya ngayon. Baka masagi mo yung cellphone.
Yung?
Yung cellphone. Kahapon pa ito yung tinanggihan eh. Kaya hindi talaga niya kinuha kasi sobrang dumi na. Eh sige, hugasan ko. Bukas daw kukuhanin nila. Sabi ko, bigyan niyo ako ng Coke bukas. May dumating na naman daw na Coke eh. Pero hindi daw nila alam kung mabigyan daw kasi di ba binigyan ako kahapon.
Hmm.
Pero order ako bukas.
Ang bilis mo ah.
Ha?
Ang bilis mo tumakbo. Lumabas ah.
Ang dumi nga naman talaga.
Ah?
Ang dumi nga naman talaga.
Oo naman.
<laughs> Pinapakuha ko talaga doon sa ano, sa naghahakot.
Hindi nila kukunin talaga.
Kukunin na niya, ipagdating doon sa may-ari. Siyempre, yung driver na yung may-ari. <laughs> Wala daw kasi gripo sa ano, sa bodega, kaya ano, hindi daw to kukunin ng R C o di kaya ng Pepsi. Ano man yan? Madumi talaga. <laughs> Sige, hugasan mo, mabait naman na. Eh, marunong tayo makipag-ano dyan. Bukas to, ibibigay ko ang orderan ko, pero ibigay ko sa kanila ito yung bote na ito. Kasi kinuha nila, Coke eh. Coke na bote kinuha nila.
Naalala ko yung wala na akong ano, wala na akong rolyo.
Tagal na kasi ito naka-stock dito.
Uy, saan yung nag-rolyo ko?
Ha?
Rolyo ko na saan?
Ay, hindi ko alam. Wala ka na yatang rolyo.
Oh, yung ginamit ko ba kanina?
Wala.
May natira pa yun ah.
Bumili ka na kasi. Ayaw mo umano. Gusto mo na.
Hindi, may natira pa ako, di ba?
Hindi ko nga alam.
Di ba bigyan mo ako kahapon?
Hinahanap ko nga kanina kasi ano ko sa basurahan eh. Ang, ang ginamit ko na lang yung black na lang dyan.
Ba yun?
Kaya tingnan mo, black yung nandyan.
Ba yun? Ba yun? Rolyo? Kasama ko? May rolyo pa ako doon. Naalala ko wala akong rolyo.
Madumi nga naman.
Ha?
Madumi. Siyempre, inabutan na to dito ng ilang ano, taon na nga yata to dito eh. Kasi sa ilalim eh. Ngayon lang naubos yung mga bote ko. Yung mga iba kasing bote nakakain eh. Hindi na nababalik. Kaya, eh.
Ayan, nahugasan ko na. Parang madumi pa rin dito.
Ayan. Ah, okay na siguro ito. Ang tagal na kasi itong naka-stock ng mga bote eh. Ayan. Pero ito nilagyan ko ng Zonrox. Kasi ano, bukas ito i-check ko kung matatanggal na yun sa ilalim. Ayan. Ayan, dito na yan sa tabi kong Coke. Ayan, dami na bawas oh. Ayan, tingnan natin expiration.